Yan o, tingnan niyo ang lulutuin ko ngayon. Yan ay pritong isda, nilagay ko sa freezer. Kaya ganyan. Ay akin itong ilalagay dito. Yan na yun, oh, kamatis at bawang yan. Naku, nalimutan ko ang sibuyas. Wala na pala akong sibuyas. Ito ay aking palalambutin ang kamatis. Tapos ilalagay ko dyan itong pritong isda. Yan, lalagyan natin ng kunting sabaw. Tapos, pagkatapos niyan, ilalahok ko itong mga gulay na ito. Coriander at saka pechay para masarap. O, yan. Akin lang pinalalambot ang kamatis. Yan, ilalagay ko na itong isda kasi nga frozen ito para lumambot na. Habang pinalalambot din natin ang kamatis. Yan. Kasi nga, inilagay ko sa, ano yan eh, sa freezer. Yan. Habang pinalalambot ang kamatis, inilahok ko na din yan. Nilagyan ko na rin ng paminta yan. Para mamaya, lalagay ko na lang ang gulay.
At eto na siya. Taran! Inilahok ko na ang gulay. Ang sarap-sarap niyan. Oh, di ba? Bye-bye. Thank you for watching.